Abril 29 at nandito po tayo sa Barangay Cardinal, dito po sa tahanan ni Barangay Administrator Arnel Villamar. Tatanungin lamang <clears throat> natin si Kuya Arnel kung ano ang masasabi niya dito po sa nako, napakalaking issue na kinakaharap po ng bansang Pilipinas. National issue tayo ngayon, Kuya Arnel, okay na ba?
Opo, opo.
Ayan. O, ano ba ang pagkakaalam niyo po doon sa West Philippine Sea? Ano pong issue doon?
Eh, sa pagkakaalam ko po, sir, yung mga issue na Balikatan na yung mga nakikita ko galing sa ibang bansa mga andyan sa ngayon, mga kasundaluhan ng ibang bansa, kagaya nga po yung US. Para po tila yata kung ako lang po yung kukunin po ninyo, baka lalo pong lalala po yung problema pagka po sila eh nakialam sa issue po natin na ito sa Pilipinas. Kasi po eh, mga armas na po yung pinag-uusapan, baka mamaya eh, magkapikunan po ang bawat isa sa kanila.
Ayun.
Eh doon po mag-uumpisa yung hindi magandang po sa Pilipinas. Sa tingin ko lang po.
Ayun. Ang sinasabi niyo po ay hindi po makakatulong yung pong ginaganap na joint military exercise ng sundalong Pilipino at ng sundalong Amerikano?
Opo. Opo. Ganun nga po yung kung ko, sir. At yung nga po, ang baka armas po yung hawak po ang bawat isa sa kanila. Baka yun po yung mitsa po ng kaguluhan na mangyayari po sa bansang Pilipinas. Yun lang po yung aking pag-aaral.
Ayun po. Paano natin maipaglalaban itong West Philippine Sea?
Eh, sa akin lang, sir, kung andyan naman po yung mga kasundaluhan, yung mga kwan po ng Armed Forces of the Philippines natin, at siguro hindi naman po nila pababayaan na magkaroon ng hindi magandang kwan po sa China saka sa Pilipinas. Kung bakit nakikialam po yung mga taga-ibang bansa na andito sa ngayon sa Pilipinas. Kaya nga po yung nasabi nga po ninyo, sir, na yung Balikatan na sinasabi nga nila at nakikita ko rin po sa balita na mga tangke o ano pa mga kagamitan po sa panggera nga kwan po ng kwan. Eh, siyempre yung iba po kasi yung nakikita nga mga armas kung aking kukunin, sir. Yung armas kasi baka mamaya eh magkapikunan po sila. Yun po yung umpisa ng yung nga po nasabi ko na kaguluhan po sa Pilipinas.
Ayun. So, hindi po kayo pabor na merong dayuhang sundalo na Masasangkot dito sa problema natin sa West Philippine Sea.
Ganun nga po, sir, yung aking pag-aaral na hindi po sana dapat silang makialam sa ating bansa, kagaya nga po yung mga Amerikano, ano pang bansa na andiyan nga po sila sa ngayon sa West Philippine Sea na yan.
Opo.
Tungkol lang po sa matagal na pong sigalot ng China sa Pilipinas po yan. Kaya nga lang po may nakikialam na bansa kung bakit.
Sa tingin niyo po ba ay mahikayat pa rin natin ang China na kilalanin yung ating teritoryo sa karagatan?
Eh, ang kuwan ko, sir, sa kuwan ko lang, may hikayat po siguro, depende po sa pag-uusap. Kung mahinahon po yung pag-uusap, yung China sa Pilipinas, may posibilidad po sigurong maikukan po natin yung dapat na ariin natin at pag-aari naman po natin yan, siguro. Naman.
Kaya sinasabi niyo rin ba na mas mainam itong mga pag-uusap kaysa doon sa ginaganap na Balikatan exercise?
Opo, yung sa akin lang po, mas maganda po yung madiplomasyang pag-uusap. Ala po yung mga nakikita po natin na armas. Yung pong mag-usap po sa yung Pilipinas saka China na ala pong nakikialam na ibang bansa. Sana yung akin lang po.
Ayan.
At siguro madadaan naman po sa magandang usapan siguro, sa palagay ko lang po, kung gugustuhin po ng bawat isa sa kanila, yung China sa Pilipinas po. Andiyan po yung ating Pangulo, siguro naman hindi naman po pababayaan ng ating militar, mga Armed Forces of the Philippines, siguro. Sila po ang humahawak ng katahimikan sa ating bansa.
Maraming salamat po, Kuya Arnel.
Maraming salamat din po, sir.